Hello, kumusta mga ka-59? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa bidyong ito ay pag-uusapan naman natin ang mga accessories sa ating belt at kung paano nilalagay ng tama ang mga ito. At syempre, bago tayo mag-umpisa, muli, hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya umpisahan na natin. Let's go! At ayun na, syempre, bago tayo tuloy mag-umpisa, muli, syempre, nagpapasalamat ako sa walang sawang pag-subaybay at pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayun, malaking shoutout sa atin. Ito mga ka-59, no, ginawa ko tong video na to para sa mga kasamahan natin, mga 59 natin, na mga bagong security guard, na marami kasing nagtatanong, maraming nalilito sila, nalilito raw kung paano raw ba sinusuot o nilalagay ng tama yung mga accessories natin dito sa ating belt, kasi minsan nagkakabali-baliktad yung paglagay nila eh. Lalo na yung mga kasamahan natin na mga bago pa, syempre medyo nalilito pa sila. Minsan nagkakabali-baliktad yung mga paglagay nila ng mga accessories sa belt. Okay, syempre bago tayo mag-umpisa, bago natin na ilagay, eh, syempre gusto ko munang sabihin sa inyo kung ano yung mga accessories natin. Katulad nito, itong una, ito yung magazine holder ng 9mm. Ayan. Ito yung magazine ng holder ng magazine natin sa 9mm. Ito naman, yung sumunod, yung baton holder. Ayan. Siyempre, pag may baton tayo, ay may holster tayo ng baton, siyempre dapat meron tayong nightstick baton din, di ba? Ito yon, dito yan nilalagay. Ayan. Ayan. Ito naman, siyempre, yung flashlight holder. Ito, flashlight holder. Siyempre, flashlight holder kasama yung, nandito na yung flashlight. Siyempre, pag may flashlight, dapat yung flashlight nyo, siyempre yung umiilaw. Diba? Para in case of emergency, nagkaroon ng brownout o kung ano man, at least meron kayong bubunutin. Siyempre, yan na, flashlight holder, kasama siyempre yung flashlight. Ito naman, yung medicine pouch natin. Ayan. Medicine pouch. Siyempre, pag meron tayong medicine pouch, pag binuksan yan, meron niyang laman sa loob na first aid kit o medicine kit. Ayan. Buksan natin.
Ayan, syempre dapat kumpleto yan. Ayan yung mga ano natin. O, thermometer. Yan yung mga laman yan. Agua, meron tayong burn ointment. Meron tayong, syempre, pag may nahihilo, meron tayong white flower. Ayan yung importante sa atin eh. Madalas may mga nahihilo. At least meron tayong, syempre dapat pag meron tayong white flower, meron din tayong cotton. Syempre doon natin ilalagay para ipapaamoy natin. Meron tayong betadine. Syempre meron tayong ghost tape. Ito. Ghost tape. Syempre meron din tayong gauze pad. Ayan. Meron tayong cotton buds. Kompleto yan. Kaya dapat syempre pag meron kayong medicine kit, syempre dapat kumpleto yung gamit nyo. Para kung sakali, in case of emergency, eh, meron kayong mabubunot, di ba? Mahirap naman na meron lang tayong ano, tapos wala naman laman. Di ba? Parang wala din. Tapos ito, yung radio holder natin. Siyempre dito natin ilalagay yung radyo para hindi na natin hawakan o hindi na natin iipit dito sa ano natin. At syempre ito, yung holster natin. Ito, yung holster natin, pang ano ito, pang 9mm. Ito, yan na yung, ito yung ano sa amin eh, yung required. Pero syempre, depende pa rin doon sa binabantayan nyo. Meron din naman na mga, ang service firearms ay is 38 or caliber 38. Okay mga ka-59, ito ilalagay na natin siya ng ayon dun sa pagkakasunod-sunod niya para hindi kayo nalilito. Ito yung belt natin, nandito yung buckle, syempre, di ba? Ang una natin ilalagay, itong holder, magazine holder dito. Yan. Pasok natin. Papunta dito sa unahan. Ayan. Ang sumunod naman, itong yung nightstick holder natin. Ito yung pangalawa nating ilalagay. Nandito na rin yung nightstick button natin. Ayan. Para hindi kayo nalilito. Para pagka tinignan, eh, kilong-kilo, di ba? Snappy. Sunod, syempre yung flashlight holder. Ayan. Flashlight holder.
Ito pala yung clip. Yung clip nilalagay yan para hindi tayo, para snappy din tignan, para hindi bumaba yung belt natin. Apat to eh. Nalaglag yung isa, hindi ko makita kung nasaan eh. Pero, eh, yan, importante rin yung clip na yan. Tapos, ang sumunod, syempre, itong medicine pouch natin. Ayan. Yung medicine pouch natin, nasa gitna yan. Ayan. Syempre, wala naman tayong posas dahil hindi naman na, kumbaga, may mga agency naman na nire-required magdala sila ng posas at dapat meron kang posas na handcuff holder. Eh, tayo naman is hindi naman tayo required dun sa posas. Kaya hindi ko na sinama. Ang susunod, syempre ito nasa gitna dapat siyang medicine ano natin, medicine pouch. Ang kasunod niyan, itong radio holder natin. Yan. Suksok natin dito. Yan. Tapos syempre, yung sumunod, yung pinakahuli is itong holster natin, yung firearms sa holster natin. Ayan. Tapos, ayan, pagka nakasuot yan, ayan. Yan yung forma niyan. Ilalagay natin dito yung clip. Dito sa pagitan niyan. Ayan. Ayan ang paglagay talaga niyan. Diyan. Dito. Tapos, dito. Ayan. Tapos, yung isa, apat yan, eh, nalaglag nga yung isa, hindi ko makita. Dito. Ayan. Pares yan. Iipit nyo yan sa garrison belt nyo para hindi malalaglag yung itong belt natin. Ayan. Para pag sinuot yan, nandito yung buckles. Ayan, nakaganyan yan. Ayan, di ba? Ganyan. Pagka hinarap natin yan, magiging ganito ng ano niyan, ang itsura niyan. Ayan. Ayan. Yan ang pagkakasunod-sunod niyan.
Yan, dapat ganyan yan. Yan. Dapat yung isang clip niya nandito pa para partner sila. Kabilaan. Yan. O, ayan mga ka-59 ha. At ayun nga mga ka-59, no? Sana nakakuha kayo ng idea dun sa mga sa ginawa kong video, lalo na yung mga kasamahan natin, yung mga 59 natin na bago pa lang. At ayun, syempre hanggang dito na lang muna tayo. Lagi natin pinapaalala sa ating lahat. Syempre, always 10-3-5 tayo sa mga 2-0 para 74 tayo, 1-6. Okay mga ka-59, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat. Mabuhay tayo at God bless sa ating lahat. Thank you.